Mm, so ito ha, patulan natin itong post ni Miss Agot Isidro na hinihiritan na naman yung basketball. Actually, marami ako nakikitang ganitong post eh. Pero sa kanya yung patulan natin kasi siya yung may pangalan eh, na nagsalita against basketball. Oh, so sabi niya, pwede na ba nating bawasan ang sponsorship at funding ng basketball at idagdag na lang sa gymnastics, boxing, weightlifting? Agree or disagree? Okay, ayan na naman tayo eh. Kapag yung ibang sports, ano, yung basketball na naman ang pinagdidiskitahan eh. 'Di ba? Um, una, una, ito gusto kong sabihin kay Miss Agot. Miss Agot, oh, nakakahiya naman yung gold medal sa Asian Games <laughs> na, na napanalo natin last. Ang bilis naman nating makalimot. 'Di ba? Wala pang isang taon nung nanalo tayo ng gold medal. O, puso, puso. Masaya yung buong bansa. Parang ngayon din na masaya tayo kasi nanalo si Kaloy. 'Di ba? Asian Games gold medal. 'Di ba? One out of four medals. Tandaan mo nung Asian Games, apat lang yung medal na napanalunan natin. Isa doon galing sa basketball. O tapos ngayon ganyan na kaagad yung hihiritan natin, yung basketball kaagad yung pagdidiskitahan natin, 'di ba? Okay, pangalawang point, pangalawang point. Most po ng sponsorship na nakukuha ng basketball ay from uh, from private companies, okay? Sa ayaw man natin at sa gusto natin, okay? Maraming private companies ang nagsusuporta sa basketball dahil maraming mata sa basketball, okay? Maraming fans ang basketball. In the same way, in the same way na maraming fans ang volleyball. O bakit ang daming budget ngayon sa Alas Pilipinas? Okay? Kasi ang daming mata. Nandoon yung mga pinakamagagaling at uh, na, na volleyball players natin. Eh bakit yung volleyball hindi nyo pagdiskitahan din? Eh mas doon, mas kumbaga mas malayo yung yung tsansa nating makamedalya sa volleyball sa ngayon, sa ngayon ha. Pero in the future, who knows, 'di ba? Ang punto dito, Miss Agot, kesa tinitira mo yung basketball, kesa hinihiritan mo na bawasan yung ganito, bawa, bakit hindi mo gamitin yung platform mo para i-promote itong mga gymnastics, itong mga weightlifting, itong mga para mas sumikat yung sport, mas dumami yung pong uh, sponsorship dito, 'di ba? Sa totoo lang, mula nung nanalo si Hidilyn, lumaki yung sponsorship sa weightlifting. At ngayon, dahil panalo si Yulo, eh sigurado, mas lalaki yung sponsorship sa gymnastics. That's the way uh, it works. Kapag merong nakikitaan ng potensyal, tsaka bumubuhos yung pera. Kapag nananalo, dumadami yung atensyon, dumadami yung fans, dumadami yung bigay. Di ba? At tingnan mo naman si Yulo, di ba? Uh, sobra-sobra yung makukuha niya na cash prize at mga premyo sa pagkapanalo niya. Eh, ano, ano yan eh, hindi lang naman yan, ano eh, kumbaga incentive is a big thing eh.
Kumbaga yung nai-incentivize mo yung pagkapanalo, mas ginaganahan yung mga atleta na pagbutihan. Kasi alam nila pag nanalo sila ng ginto, eh they are set for life, di ba? So malaking bagay na din yung, yung ginagawang incentives ng mga malalaking kumpanya para sa lahat ng atleta natin. Okay? Hindi lang naman sa gymnastics yan. Kapag nanalo, kapag nanalo si Nesthy, kapag nanalo si E J, o lahat yan may mga ano, lahat yan may mga suporta yan. Diba? At sa totoo lang, si, si E J ang daming natanggap din na pera. Ang daming natanggap na tulong mula sa, sa Phil, uh, Chinoy community, mula sa mga kumpanya. O, marami naman pumapasok na pera. Okay, talagang sadyang mas malaki lang talaga <laughs> yung basketball dahil mas maraming mata, mas ginaganahan yung mga korporasyon dahil maraming matang nakatingin. Dahil maraming, dahil yung mga, dahil yung mga players ng basketball, lahat sila ay mga celebrity. In the same way na ngayon, celebrity na si Hidilyn, celebrity na si Carlos Yulo, di ba? Na celebrity din yung mga players ng volleyball natin, yung mga sila Jen Nierva, sila Micaela Belen, lahat yan, celebrity din yan. Kaya mas ginaganahan silang maglagay ng pera doon. Di ba? Yun naman yun, yun naman, that's, that's how it works now. And, uh, ako, bilib ako kay Congressman Bambol Tolentino na head ng P O C natin dahil alam niya ginagawa niya. Tama yung ginagawa niya. Of course, kulang pa, kulang pa sa funding para sa lahat ng sports, pero ganun talaga. Hindi mo naman talaga kayang ma-perfect lahat. Kasi sa totoo lang, Miss Agot, di ba? Mas maganda, unahin natin yung mga problema sa kahirapan, problema sa, sa mga bahay, pabahay, problema sa... Ang dami nating problema sa bansa, di ba? Kesa, kumbaga, y- yung itong sa sports, eh, kahit papano, syempre, hindi siya ganun ka-priority, hindi katulad ng mga, mga nagugutom nating kababayan, di ba? It doesn't mean na hindi pwedeng sumuporta yung private sector at ganun yung ginagawa. So, um, uh, tapos si Boss M V P na malaking suporta dito sa basketball, alam mo ba, Miss Agot, kung gaano kalaki sinusuporta niya sa boxing? O ito sinabi mo dito, boxing eh. O kasi hinihiritan mo yung mga nag-i-sponsor sa basketball, di ba? Paano ba pakialam mo sa pera nila? Di ba? Eh gusto nilang sumuporta sa basketball dahil love nila yung basketball. Di ba? Ganun talaga yung kung ano yung love mo na sports, yun ang sinusuportahan mo. Di ba? Pero itong si Boss M V P, ang laki ng sinusuporta sa boxing. Ang laki ng sinusuporta sa ibang sports. Alam mo ba yun? O ngawa lang ng ngawa dahil yun ang uso, i-bash yung basketball. Di ba? O eh sa akin lang, eh bago kasi magngangawa-ngawa, alamin muna na marami din namang suporta yung mga iba. Diba? Kaso, kailangan, para mas dumami, kailangan mas tumulong mag-promote. Doon ka tumulong sa pag-promote. Hindi yung magrereklamo ka lang, may pakialam ka lang sa gymnastics tsaka sa weightlifting tuwing panahon ng Olympics. Pero the rest ng four years, wala ka ng post na kahit ano tungkol sa gymnastics tsaka sa weightlifting. Okay? So hindi, hindi naman to address lang kay Miss Agot sa lahat ng mga nagrereklamo against basketball. Ulitin ko, ulitin ko, nakakahiya naman yung gold medal sa Asian Games, di ba?
Eh, cheer tayo ng cheer, tapos ngayon ibabash mo na kaagad. Bakit daw maraming funding? At the end of the day, ito pong sports na to ay para sa kaligayahan ng Pinoy. Eh, uh, admit it or not, mas masaya yung mga Pinoy kapag nananalo sa basketball. Okay? Except sa Olympics. Siyempre, Olympics gold medal yan. Talagang ibang karangalan yan. Pero yung mga iba, yung mga ibang mga Asian Games, yung mga ibang mga ano, iba yung saya ng Pinoy pagdating po sa panalo sa basketball. Kaya wag mong alisin sa mga Pilipino yon, Miss Agot. Lalo na hindi mo naman pera yung ginagamit. O pera ng mga private companies. Ayun lang.